Yan mga katropa, nagsundo na sila sa akin. Sabi nila, pagkain na papa. Kami na lang magsundo sa'yo kasi hindi ka pa pumunta. Ang tagal mo, gutom na kami. <laughs> Ayan o. Sinundo na ako ni Puti at saka itong isa, ni Kabang. Tapos ang anak ni Mami Muka, andyan yan lagi. Kulang ng isa. At saka si Mami Muka, andyan din. Yan. Sabi nila, ang tagal mong pumunta, gutom na kami. Sundo ka na namin. Tayo na. Sana yung isa? Ah, hindi nakapasok. Oh, dalawa. <coughs> Oh, dito pasok. Wala, saan siya papasok? Tingnan natin. Magaling yan mag-akyat eh. <coughs> Hindi ko ah. Ayan na sila oh. Ah, ayan oh. Ayan sila lahat. Oh. Mali kasi dyan yung inano mo. Mali. Hala. <laughs> Ah, nakapasok. Ay, butas. Yan sila mga katropa. Mag-picture-picture muna tayo ay video. Kasi hindi na kayo makulit pag nakaano na, nakakain. Yan. Ang Tutatings Group 3 mga katropa. Ayan oh, mga maliliit. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Sana? Ayun. Ayan ang isa pala. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan sila. Si Ate Britney, di marunong umupo. Upo lang, upo, upo. Ayan. Ah. Ayan oh. Yan. Ayan sila. Yan. Picture-picture muna tayo. Ha? Yan. Behave na. Pati si Ate Britney mag-behave. <laughs> Behave na, oh. Di kasi bibigyan ng pagkain pag hindi mag-behave. Yan. Yung ginagawa ni Mami Muka. Okay mga katropa, pakainin na natin sila kasi nag-behave na. Nay. Yan mga katropa, napapansin ko, ito lagi tawag nun, mapag-isa na tuta, babae yan siya mga katropa, mapag-isa siya lagi. Di ko alam kung dati ano yan, yan ang pinakamaligalig at saka gustong lumapit sa akin. Ngayon napapansin ko na ano na siya, oh. Siya na lang magpalayo-layo. Yung iba nakaabang sa pagkain.
Yan, napapansin ko. Ano kaya nangyari sa kanya? Yan, pakainin ko na sila mga katropa. Yan. Oh. Ano? Ano? Busog ata. Ayan, tapos na agad si Ate Britney doon. Okay, lumapit lang Ate Britney. Ano yun? Ang galit. Yung mga katropa, yung mga alaga natin, ang gaganda titingnan, no? Ang ganda nila tingnan kasi malulusog. Tapos ang gaganda nila, yung tawag nito, katawan, mga mukha, mga kulay, ang ganda nila. Yung masaya ako mga katropa kasi yung mga alaga natin malulusog. At saka yung nagsakit na lima, yung apat okay na, yung isa na lang ang hindi pa pwede mahalo mga katropa. Ang ganda nila mga katropa. <clears throat> Ayun mga katropa, hanggang dito na lang ang ating vlog ngayon. Sana nagustuhan nyo at maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang dito na lang, kita-kits sa susunod nating upload. Bye-bye!